September 16 na mga kalaki, ngayon po ay alas 7 ng gabi. At ang mabibigyan po natin ngayon na priority po natin mga kalaki ha, pero pwede natin bigyan lahat po mga kalaki, pero ang priority natin ngayon, Luzon po at Mindanao naman. Kagabi po nabigyan na natin ng mga Visayas at saka po Metro Manila. Ngayon po Luzon at Mindanao naman po mga kalaki. At syempre po lahat po ng mga nanay dyan na mga senior po, mga 40 pataas. 40 pataas na mga nanay dyan, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Naku, mag-chat na po kayo sa akin, ano. Ipa-code nyo na po ang birth month ng anak, ng kapatid, ng nanay, ng tatay nyo. Pwede po mga kalaki. Pag-aaralan ko po ngayon, okay? Yan po ay para sa mga suki ko dyan, na mga lucky followers natin na talagang hindi bumibitiw sa atin, ano po. Ngayon pong gabi, September 16, bukas September 17 na po. Alagaan nyo lang po yan ng 3 days sa bago po natin palitan mga kalaki. Kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki. Gusto ko po ngayong ber months, kasama ka po sa mapalad na mapapanalo namin na swertehin po dito po sa ating vlog. At ang 6-digit lucky numbers po, ayan po nasa taas, pwede po yan sa lahat ha. At pwede po sa 642, 49, 55 at 58. Pero kung gusto mo naman ng private lucky numbers po ng 6-digit, aba dapat po naka-follow ka at nag-share ng videos natin, bibigyan ko po kayo, okay? At sa mga sasali po ng private consultation para maalagaan ko kayo sa mga laban nyo, dapat po makakausap nyo muna ako ha, bago kayo magpa-member. Ingat po kayo sa mga fake account. Good luck, tara na po, magbigayan na tayo ngayon.